Good day, mga idol. So natapod ta karon diri sa amo atong mga amang <laughs> among mga tanom. So na ako'y napansin diri, mga idol, no, sa kapayas. Kani oh, healthy kayo mga kapayas oh. Healthy, healthy. Ato pod. Kani pa usa, healthy po ni siya sa una. Pero karon nanghilo yung madahon. Yellow yung madahon dahil murag ni kuan yung tulubuan, murag ni shrink. So bali na akong search di sa kuan sa YouTube. Wala pa jud ni siya daw kuan solusyon sa akong pag-research. Posible ni siya giatake og fungus sa ilalom. So eventually mamatay ra gud ni siya. Sagdi na lang ana gina may mabuhi na po'y mga matay. Pero bason pohon makabalo na ta unsay solusyon unsa ni siya pag pag pagpakgang ba. So mora to, mga idol, sayang kayo na daghan ang tong bunga. Gusto ko na siya pamunga. Pero ang iyang diri oh, na action na siya kalata. Murag nakuan po diyang root system guro. Nay nay batol. So wa naman ni siya pag-asa. Ako ni no. Aghiya pa kayo. Gahi.